Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Christian Andrew Bong Cruz po, ang representante ng Pinoy Ako Partylist. Ngayon po, nandito po tayo sa napakagandang syudad ng Davao City. At samahan nyo kami sa aming pag-iikot dito sa mga bayan sa Davao.
Ako po si Cheryl S. Soco po, taga Purok 3B, Barangay Malagos ng Davao City po. Nagpapasalamat po kami sa Pinoy Ako Partylist number 99 po na <clears throat> nagbibigay po sila ng kasiyahan sa amin po at nag ano ng kanilang mga plataforma po. And thank you po sa pagbisita sa amin dito sa Davao po.
Muli, ako po si Christian Andrew Bong Cruz po, nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap po ng mga Davaoeño sa amin sa Pinoy Ako Partylist dito sa Davao. Daghang salamat po, mga Davaoeño.